Isinilang na ni Ria Atayde ang kanilang baby ni Zanjoe Marudo. Narito ang kwento ng kanyang pagbubuntis at ang detalye sa kanyang pagsilang ng kanilang baby. The Philippine Showbiz List presents Pregnancy Journey ni Ria Atayde at detalye sa panganganak niya sa baby nila ni Zanjoe Marudo. Ria and Zanjoe confirmed pregnancy on Father's Day. Noong June sixteen, sa mismong pagdiriwang ng Father's Day, ginawang espesyal ni Ria at Zanjoe ang araw na ito nang kumpirmahin nilang magiging soon-to-be parents na sila. Ang masayang balitang ito ay kinumpirma ni Ria sa kanyang Instagram post at ginamit ang pagkakataon upang batiin si Zanjoe ng Father's Day at pinuri sa klase ng ama na magiging siya para sa kanilang anak. Kalakip nito ay mga larawang kuha nila sa isang beach vacation kung saan ay makikita ang baby bump ni Ria. Samantala si Zanjoe naman ay nagbahagi ng isang carousel ng magagandang larawan kasama si Ria na kuha sa kanilang kasal. Kalakip nito ay isang maikli ngunit matatamis na mensahe para sa kabiyak sa pagsasabing, "Motherhood, our baby and I are both so lucky to have you." Family, friends threw a baby shower for Ria and Zanjoe. Hindi nga lang sina Zanjoe at Ria ang excited sa paparating na baby. Katunayan, noong July twenty-one, nagdaos ng pinakamainit na pagtitipon ang kapamilya couple kasama ang mga mahal nila sa buhay. Sa naibahagi mga larawan at video sa social media, sinurpresa ng pamilya at mga kaibigan sina Ria at Zanjoe ng isang intimate party. Sa tabi ng makulay na hanay ng mga balloons na sumalubong sa lahat mula sa entrance, ang isang kaibig-ibig na tema ng golf na inspirasyon sa pagmamahal ni Zanjoe sa naturang sport. Ang ina ni Ria na si Sylvia Sanchez ay nag-iwan ng taos-pusong mensahe para sa manugang na kanyang inamin na nagustuhan na niya mula pa noong sila'y nag-date. Maging ang sister-in-law ni Ria na si Maine Mendoza ay naging emosyonal din sa kanyang mensahe para sa celebrity parents-to-be. Samantalang ang kapatid na si Gela Atayde ay nagpabatid ng labis na excitement na magiging tita na siya sa paparating na si Baby Z. Naroon din sa party ang ilang mga bituin at personalidad. Samantala, inanunsyo ng kanilang malapit na kaibigan na si Liza Diño Seguerra ang exciting news na sina Zanjoe at Ria ay inaasahang magkakaroon ng baby boy. Binanggit din niya na ang inaasahang petsa ng panganganak ay malapit sa kaarawan ng kanyang asawa na si Ice Seguerra na nasa Setyembre. Ria's Pregnancy Journey.
Bilang first-time mom, aminado si Ria na challenging ang kanyang pagdadala ng tao. Ito ang binunyag niya sa isang interview sa kanya noong nakaraang buwan ukol sa kanyang pregnancy journey at ibinahagi ang mahalagang bagay for expecting moms. Ayon kay Ria, malaking tulong ang kanyang pananaw na ang lahat na kanyang dinaranas ay physiological at scientific. Gayunpaman, masaya rin siyang malaman na may isang sanggol na lumalaki sa kanyang loob, na nagbibigay sa kanya ng espesyal na pakiramdam sa kabila ng mga hamon na dala ng pagbubuntis. Pag-amin ni Ria, nabigla siya sa mga hamon ng pagbubuntis. Ayon sa kanya, napapalibutan siya ng mga kaibigan na mga ina na rin. Ngunit kadalasang nakatuon ang mga ito sa mga kapanapanabik na bahagi ng pagdadalang tao. Nakakalimutan anya na ibahagi ng mga ito sa kanya ang sakit, hirap at mental na pagsubok na dala. Para kay Ria, ito ang mga bagay na nababasa niya, ngunit kapag naranasan na ay naiintindihan na niya. Sa simula ng kanyang pregnancy, ayon kay Ria, naranasan niya ang mga karaniwang sintomas tulad ng morning sickness at kakaibang cravings para sa matamis na spaghetti. Ipinahayag niya na mas naiintindihan niya ang mga ito dahil sa kanyang karanasan. Lahad ni Ria, totoo ang sinasabi ng iba na hindi mo talaga mauunawaan ang pakiramdam ng isang bagay hanggat hindi mo ito naranasan. Para sa kanya, ang pahayag na ito ay napakaakma sa karanasan ng pagbubuntis. Samantala, binanggit ni Ria na napakahalaga ng support system during pregnancy at sinasabi na sa tingin niya ito ang pinakasuportado siyang naramdaman mula sa kanyang ina, lalo na dahil ito ang kanyang unang apo. Medyo nakakatawa nga raw dahil pagbalik ng kanyang ina mula sa mga biyahe, lagi may dalang balikbayan box na puno ng mga gamit para sa baby. Ayon kay Ria, sinabihan siya ng ina na magpahinga at regular itong nagche-check up sa kanya. Isa nga rin daw sa palaging sinasabi sa kanya ng ina ay ang magpa-breastfeed na ayon kay Ria, goal niya nga ang magpadede sa first baby nila ni Zanjoe. Patungkol naman kay Zanjoe, ayon kay Ria, labis na nasisiyahan ng kanyang asawa sa pagiging ama kung saan ay sobrang suportado siya nito at sa lahat ay maaasahan mula rito. Ipinahayag din ni Ria ang kanyang kasabikan sa pagiging magulang, lalo na sa pagdating ng kanyang baby. Sinasabi niya na ang ideya ng pagkakaroon ng anak ay isang kumpletong pagbabago sa buhay. Naniniwala siyang tama ang sinasabi na walang handa sa ganitong sitwasyon, pero sa kanyang palagay, mayroon na siyang siyam na buwan para maghanda. Ria's Fitness Journey During Pregnancy. Sa parehong panayam, ibinahagi ni Ria ang tatlong pangunahing gamit na nakatulong sa kanyang pagbubuntis. Una nga rito ay ang pregnancy pillow. Anya, kung dati ay hindi siya natutulog ng may unan maliban na lang sa pagitan ng binti niya dahil sa problema sa kanyang likod, pero nung magdalang tao, napagtanto niyang kinailangan niya talaga ng pregnancy pillow.
Binanggit din ni Ria ang kahalagahan ng hydration lalo na sa third trimester. Kaya nga raw mayroon siyang malaking water jug dahil sinisigurado niyang makakainom siya ng tatlo hanggang apat na litrong tubig sa isang araw. Dagdag pa rin ang paggamit niya ng creams and oils to help with stretch marks. Bukod pa rito, binahagi rin ni Ria ang malaking tulong ng pag-workout during pregnancy. Sa kanyang Instagram page, makikita kanyang fitness journey kung saan nariyan ang ilang clips ng kanyang workouts habang nagbabahagi ng ilang advice sa pregnant women na gustong manatiling active sa kabila ng kanilang kondisyon. Si Ria ay kilala sa pag-promote ng body positivity at aminadong ang pagbubuntis ay nakaapekto hindi lang sa kanyang mental health kundi maging sa kanyang body image. Kaya naman ang pag-workout ang isa sa bagay na pinagpatuloy niya at pinayuhan ang kapwa pregnant followers na magpakonsulta muna sa kanilang mga doktor bago pumunta sa gym. Humingi si Ria ng tulong mula sa celebrity coach na si Culver Padilla na siya nagsasagawa sa kanya ng workout plan kung saan ay kabilang rito ang pagkakaroon lamang ng maximum heart rate of one hundred twenty beats per minute. Pinakita rin ni Ria ang ilang exercises na ginagawa for her workout routine. Bukod sa strength training, ang expectant mom ay sumailalim din sa prenatal pilates at sinabing malaking tulong ito sa pagbawas ng pregnancy aches at pananatiling aktibo. Samantala, kung may isa mang bagay na nais sabihin si Ria sa kapwa niya pregnant moms, ito ay ang pagkakaroon ng bukas na kaisipan. Mahalaga anya ito kung saan ay dapat tanggapin ang mga hamon at pagbabago na dulot ng pagbubuntis na lahat ay hindi na maaaring kontrolin. Paliwanag ni Ria, halimbawa na lang anya, siya ay nakatakdang manganak ng normal delivery pero bigla ang kailangan niya palang i-C S. Ito anya ang mga bagay na hindi na makokontrol kaya mahalaga ang pananatiling open mind para hindi ma-disappoint. Sa tanong naman bilang paghahanda sa motherhood, sinabi ni Ria na gusto niyang ibase ang pakiramdam niyang ito sa paglabas ng baby at tiniyak na magiging hands-on mom siya. Ria and Zanjoe welcome first child. Opisyal ang family of three sina Zanjoe at Ria sa pagdating ng kanilang first baby. Sa video clip na ibinahagi ni Zanjoe sa kanyang social media post, makikita si Ria na nasa hospital bed na inaalalayan ng mga nurses. Si Zanjoe naman ay kasunod ng kanyang baby na nasa baby bassinet crib na marahan ding hinahawakan ng nurse. Sa caption ng kanyang post, sinulat ni Zanjoe ang petsa ng pagsilang ng kanilang healthy baby na nine twenty-three twenty-four at mensaheng, "Officially, Zaddy ka na Z." Ang parehong video ay binahagi din ni Zanjoe sa kanyang Instagram story na nilikipan niya ng background music na Three Little Birds ni Bob Marley na nirepost naman ni Ria. Maliban dito, walang ibang detalye na ibahagi sa publiko ang mag-asawa ukol sa kanilang first child. Pero isa ang tiyak na espesyal sa pamilyang Marudo ay nakakatuwang petsang twenty-three dahil ito ang araw ng kanilang kapanganakan. Si Ria ay March twenty-three, si Zanjoe ay July twenty-three at si Baby Z naman ay September twenty-three.
At katulad ng inaasahan, kung may isa mang nasasabik sa pagdating ng bagong miyembro ng pamilya maliban sa mag-asawa, ito ay walang iba kundi si Sylvia Sanchez. Sa kanyang Instagram, nirepost niya ang video na binahagi ni Zanjoe at masayang pinagsigawan na sa wakas ay isa na siyang lola sa kanyang unang apo. Sa comment section ng kanyang post, inulan ng pagbati mula sa kanilang kasamahan sa industriya at mga kaibigan ang first-time parents at first-time lola. Kabilang sa mga nagpaabot ng pagbati ang, ang kapwa lola na rin tulad ni Sylvia na si Gina Alajar, Paz Fernandez at Jackie Lou Blanco, K C Concepcion, Bing Loyzaga, Aga Muhlach, Nikki Valdez, Eula Valdez, Sandy Andolong, Bayani Agbayani, Arlene Muhlach at Jason Gainza.